Hi mga parekoy, magandang hapon sa lahat araw na linggo ngayon Domingo parekoy, Domingo tabo man mo ha so nanakod si pobring siman sa iyang ginagmay nga panginabuhi kaya tanong tanong man o garden no oh. so ako kong harbison sa pagkabuntag maligyasan sa pagkahapon di man ko makatinga buntag si Pobreng Siman so niya karon Mayo 11 Pugma eleksyon dakong halidi o mga pareko ay para sa ako lang ang halidi yun o ano yun pinakabugat na halidi sa ako paminaw sa tanang halidi kaya nga no suod sa tulok katuig kana kas arat halidi maghalidi o anak ka bugat na man ay imong katungod imong kagawasan huwag makabuot sa imo kung di ka makabuot huwag makahilabot sa imo weng kung, kung di ka makahilabot kaya ikaw mismo man ang mo pili ikaw ang mismo ang mubago kung, kung sa to'y maayo kung, kung sa'y dili kung sa'y imong pili so Wanang para sa ako. Wani pinakadak ko nga halili. Isood sa tulok at tuig. Tapos aramisya. Tapos ang lokal pa. Puspun, puspun pa. So, anak lang mapare ko Sa ako lang ha. so, <supan supan> kalingatan ni Karun og Plaster-plaster sa itong mga panindak kay Domingo noong taron. sa hapon ang palingki o ang tabuan diri ah or man po, nga adlaw ako na parek ko alas na no adong nasa kahaponon good nga palit na tatay. kay kay nasad sa mga misis nato no pang panyapon kaso lang medyo na saban, ang mga pwisto ang nanindao pera or na mga kaubanan sa paninda nga parikoy kaso lang kausaban lang kaya nagkabalibalhin og pisto o ni karon nga medyo tumal o at least napay mahal gamay kaya nagkaotro-otro ng buong posisyon ni parikoy Nagkabuwag-buwag, nagkatagkatag ang At mga kaubanan kaya na may main good nga Anong kadaad lang yun sila muli sa kay kita ni pangtabo o ramanta kay dili manta o manta mo kuha yung pisto mga vegetable sa suot sa palengke at bang kita bang kita lang siguro sa kuwan pa yung mga lamisa na abangan o kuha on inana ay kung soke pare ko yung kanya soke

Terima kasih. yang

Katuloy mo na. Wow, ganyan! Ilyksyo na. Dapat eh, i-pray ninyo uh, mga driver. Opo na naku. Dalakot na rin ko niyo naman. Man, nakuha'y mo Nukuhay ko lang. Naku, tagay mo yun. Opo na. Ganda ka. Friend ko, tol. Mga ka-friend. Boko na makuha'y mong ulo. Huwag ka't mong ulo. Kuha'y vlog. Sa kagawin. Ang labay, ka, mga buwapan mong labay. Oo. Oo. Ano ka? Oo guys. Ilala mo. Hi guys, sa Hi, guys. nato natin si Pupri guys. E eh para sa atong kaayuhan guys. Ha? Ito makita na guys. So, pasalamat ko pa rin ko no, sa mga muduol ng mga suki ako. No, kay at least nalilan ko yung at abang sa gamay kay mahalilan ko 300 sa kong kapalinda. Ko Kaya nang katabang pa ko eh, kay Baboy. Palit at nagbags pa boy Palit at sa diha Na mapahiguan sa atong halin Hindi e po kaya dagang atong tinda So hindi po tamo expect na Dako atong halin kay e, gamay raman atong tinda <laughs> So Pero may nga wag yun pa makita ko yun Magkita masan kay tao Kay Nakabuag-buag ng urang pwisto Good na ang puwimin dito sa unahan so murag ang mga tao dito rin dapit masangit po so, kung mga soki o mga kailangan gusto gino palit dito sa ilang na sad kung anong mulibot sa sad mulibot sa sila para makita lang, ang palit sab sa ilang soki makatabang man lang sab sa ilang soki nga mahalinan so, na lang yung pare ko eh, no? hindi pare sa nagkatibo unta ang o nagkaisa ang pwestos na naninda sa mga gulay-gulay kay ang mga tao alibot-libot ng Diyod pero kininga sitwasyon ni Karon nagkatag-katag mi kapagalit so, sa unahan ani pa sa katong video tumoy pagyod ani panila kumakwag video kay bisip ko at magpambangan so inilang ang posisyon ang ikuwaan sa na video masubay ang uban dito sa kung palibot sa merkado sa ilang sitwasyon pero nakabalo na salta na medyo ang sa unahan nga posisyon kung sa bunga ng mas sila dito customer ay eh, ang uban na <coughs> kuya naman mo atus layo wala gina gina nga kung sa kung kaila lang saan sila mo pangita o mga suki para mahalinan o mapalitan may uban nga mga gisugura mamalitay ra So, di na, di na haslak na nga nga mo at pamulido pa sa lain. Like, Karang nakapisto kay pag-abot sa lain like, ni Entrada, naramali ko po na mga gusto nilang paliton. So, kami taon kayo nga antay sa tungkong o padong bandang pinoy na mga pinisik o mga kaila na lang. So, at least, ito so, nalil ang pinag-abot So, ang inaanal lang tinapong inabuhi pa rin ko yun. Mga nag-iingon nga, wither-wither lang.

So makalingaw sa diapret pa nga pare ko eh kay asa tay mga kauban ng mga garagaraon jam kayong, bisan, nung, kayo bisan og wa kay naman it medyo bigo ya sa kami camera eh na may mag, mag, patawa so enjoy life lang ya pang pare ko bisan dinira mga pamilya mo dinira mga, nanirang, mga sa ginagmera tao ng halin sa iyo ra bayad o bayad sa mga nai mga ipanghulog hulugan o mga bayarong at mga loong sa ipulang pa o buwantarang japan kay kung ano may siguro at mga lahat na nga sa mga Mag-iskulto isulong, mag i ay maaari mong ng at mga mga gawain. O ba mo para kay? Um. Ang ko ay naglulubang nila sa panikamot daw ulit. Tiba sa ang sulay mag ma kung inong walang pasal maabot pa rin yung gusto ma <tod> pero, paret, mong maabot pero depende pa rin po eh kung inong maabot na gusto kung maabot po yung eh simple um, na itong kainan ko na ako na tuman sa inong panitamot pero ako anak medyo hindi ka ito malasi yun yung pabor anak pa rin po eh kasi sa hindi na maawang inong padunginan <tod> hindi na maabot uh, kada buong rendered ka sa imong destiny so ikaw pare ko yun ikaw ko na we subaya ko na imong adi o mga destiny diha kung ang imong naabot pagyod ang imong gustong abot ko diba siguro mo na yung ginaang ginaan yun kung maabot ang imong gustong abot ko siguro mo na imong destiny ikaw ng uban bitaw kalitra bitaw pagkasinsum kalitra pagkaruway mala mag-expect na na di ba pare ko eh abot na kasi so, ibig sabihin may lang gusto na yung may abot may galang kabali yung gusto ba may abot pero napiguban niya pag abot sa mga pulot na sa kabang sa tumoy makalit ka down so dito uh, ka siguro pare ko eh uh, mag-usap-usap Ang mga nag-likulik ko ang atong gisubay na dalan. Habitual sa, um, uh, oh, na lang sa baho ng tanaga. O, uminom lagi ng sigarilyo nang ang abana depende. Tayong kan depende pero script din na yun, uh, kumain din sa ilalim. Uh, uh, At lang ang mga pumunta sa so, bahay na lang maiakyat, iyakon niya. anak ngayon na eh, mga atong hindi pa nga sa pero ang na para eh, siya eh, si Jesus Christ ang tanan ay suha siya magbuot ay scripted na liyong nakasulat na kabalis anak atong tinamuot ngayon ang na sa so kita pa kita mga tao naka na nakascript na mga ang dalang nga disuha kasubayo na. Hindi lang sa musubay na. Motipas mang ganito, na. Abot, ganit, Abot panahon na. Mabalik rin yung punta. Dito sa akong dalan na pang Oo na lang yun mga naparik Hindi mo mo po, Sige. Subaya ang yung dalan. O supa ang yung dalan. Hindi ako makita rin. So mga parikoy, kining malit sa ako ang nga kaila sa dapni nga silingan nga so, bana sa diprek yung pares na sa ko yun so mas lamang na tayo kaila kay mukhal tingod sa ato ah no, may mamili may pa sila huwag na kaila so, sa namanigya sa garan sa ito sa ok, may nakalamang mga basta lang kay kaila pares na sa ato

Please kini nga paninda, yan halin pa ka so At least, halinan po, kahit po nasa nato ni um, na parek po So, alamang gita kahit kayo nila agi, po nyo. po karo nyo magpalit kayo, kaya na. na. So, si. ragot sa mga ubang na lumalabay. Muna yung ginaingon na namin nagtinda sa entrada, pero ang uban mo po yung kumingod na binagitong mangita sa mga kailangan. Kapalitan din Pero di na yun ay sing tagan. Tagan o at mahalin. Ilaram ko na ako. Kaila. Kamayod as in na ay latang ang mga ang mga malita yun. Ako ako sa So, mga pare ko kung makakita nga uh, sa video nung kayo nga mga ka mga rap mga pare ko eh, mga kaban mga naninda na uh, sa inaanang nga sitwasyon magkita na mo, na naglabay laber ng uban tapos may palit may palit isa-isa makasurvive ang kalaya mo so yun, na, pa, paan sa patyaga, yung hanap ka paano ko sa'yo patyagaay lang ng parekoy uban din nga mag-expect o dagkong halin pangita gyud sila og asa dapat ang mahalinan sila o sa at kuha o sa kuha para mo kumaghandom mo halin pa og dako at least 900 kung mo dag sobra sobra pa 300 pasalamat kay kun dako at least na ako ipalit sa kada adlaw nga lanon tapos ba sa mga bata at least na magas na ay mora man pagkakitaan karun sa karoon ng panahon pa rin sakay so ang banta lang ay muna ginaingon na nga basin pa Hindi pa rin maging ang nakatulong sa kung dala niya si Zubayuh, kung sili pamipagsubay sa aking dala niyang pag-asubayon. Pas yung dahil sa pag-abot sa anahan, tatay na uh, subayan mas maanindot ko uh, ang mga, mga grasya nga umaabot uh, So saban, sa bansa ang mga paningkamot, um, kung mukhang baba ang akong paningkamot, kung ang aral kong destineng. ang itong dalan na itong palasubay ko parkway. So, di lang kapag sa pag-ampo, sa paglaong, sa pagpaningkamot, sa mga pag nga Anong -anong parikoy, nga? O, sa mga pagsulay niya mo abot. Ang anal ng ko di ba? Mura di hapon sa pagtrabaho sa bar Isang tuwag. At ang mga kauban na kauban ka dili maayo, mga pintahoso, mga lain o dinalaan, o nag-agwan pa, nag-antos lang dyan. Mukhang nga mahuman ang kong katakluna. Huwag sabit, walang ibulyasong. So, parang dyan pa nandiyan. Nag-antos lang dyan So, ano lang. Layo lang dyan ka O kamas sa akong pag-asumpayong nga dalan. So, osbon ko pa rin no? si Gilang dia punta padayon lang dia punta ug subay sa atong dalan niya para subayon sa akong script At atong pag adtuan kay eh, naka-script naman ang kada isa to ka kinabuhi no ako ano, na mo tuod di ko nga atong bawat kinabuhi naka-script na o na ni kanang naka dalan niya atong para so ugma ali di man ay ko yung dosi, bali halidi man na kay man o kamuda mga pare ko may halidi niya kay naman mo sa barko yung sa halidi nga ginaingon ako nga kung sa kuwa pa mo pinaka-importante taon nga halidi sa bawat Pilipino sa isang Pilipino asulang uban kung taga'y ay ng anak nga anahon sa na sa soul sa tulok nga ihatag sa imo nakahigayunan kagawasan na magpili sa tinuray maayo alang sa atong nasod alang sa atong kagalingon alang sa atong mga anak sa mga umabot pa nga anak sa anak sa anak asulang lang ang uban magawangan man lagi po okay. so maraming salamat preko'y, ayong adlaw sa kanan.